Ang daming pinagdadaanan ngayon ng batikang G M A News anchor na si Emil Sumangil. Kung dati, siya ang laging nag-uulat ng mga nangyayari sa bansa, ngayon siya mismo ang laman ng balita. Nakakabigla at nakakalungkot isipin, pero seryoso ang pinagdadaanan ni Emil ngayon dahil sa mga inilabas niyang report tungkol sa issue ng mga nawawalang sabungero. Ang asawa niya mismo ang nanawagan ng dasal at suporta para sa kaligtasan ni Emil. Hindi na lang ito basta issue ng trabaho. Mukhang delikado na talaga ang sitwasyon ng isang mamamahayag na ginagawa lang ang tungkulin niya para maipahayag ang katotohanan. Isipin mo yon, dahil lang sa paglalabas ng totoo, biglang kailangan mo na ng proteksyon. Pero bakit nga ba naging ganito kabigat ang epekto ng mga ulat ni Emil Sumangil? Ano bang meron sa kaso ng mga nawawalang sabungero na tila naging banta na sa buhay ng isang journalist? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa mga ulat, ang mga nawawalang sabungero ay hindi lang basta nawala. May mga pahiwatig na sila raw ay ginulpi, pinatay, at itinapon sa Taal Lake. Lumabas ang lahat ng ito matapos makapanayam ni Emil ang isang whistleblower na kilala bilang alias Totoy. Siya ang unang naglakas loob na magsalita tungkol sa mga nangyari at doon niya ibinunyag kung sino raw ang nasa likod ng lahat. Dito na pumasok ang pangalan ni Charlie Atong Ang, isang kilalang negosyante at gambling tycoon. Ayon kay Totoy, si Atong Ang daw ang tinuturing na mastermind sa pagkawala ng mga sabungero. Hindi lang yan, idinawit din niya si Gretchen Barretto at ilang miyembro ng Philippine National Police. May mga sinasabi pa na pati ilang opisyal sa justice system ay may koneksyon din. Matapos lumabas ang interview, mabilis na kumalat ang balita. Hindi lang sa twenty-four oras lumabas ang ulat ni Emil, kundi sa iba pang news programs ng G M A. Kaya mas lalo siyang nabigyan ng exposure at atensyon, pero kasabay nito ay mas lumaki rin ang banta sa kanya. Sa dami ng taong nadamay at sa bigat ng mga pangalan na nasangkot, hindi na nakakapagtaka kung bakit may kaba ang pamilya ni Emil. Lalo na ngayong may usapan na raw na maimpluwensya at makapangyarihan ang mga tinutukoy ni alias Totoy. Sinasabi pa sa isang report na ang tinuturo niyang mastermind ay may connection daw sa ilang bahagi ng korte, pati sa Court of Appeals at Supreme Court. Sa puntong ito, parang hindi na lang simpleng investigative report ang hawak ni Emil. Isa na itong kwento ng katotohanan laban sa kapangyarihan. Pero ang tanong ngayon, hanggang saan aabot ang laban na ito at sino ang paniniwalaan ng publiko? Sa gitna ng lumalalim na issue, naglabas naman ng pahayag si Justice Secretary Boying Remulla. Ayon sa kanya, may hawak silang videotape kung saan malinaw raw na may nagsasabi na ang grupo ni Atong Ang ay may koneksyon hindi lang sa mga lokal na opisyal, kundi pati raw sa mga nasa loob ng Court of Appeals at Supreme Court.
Hindi lang ito basta chismis. Ang sabi pa ni Secretary Remulla, narinig nila mismo ang recording kung saan sinasabing may kapit ang grupo sa mga korte. Nang tanungin kung incumbent ba o dating opisyal ang tinutukoy, ang sagot niya, mga kasalukuyang nakaupo. Kaya lalong lumalala ang tensyon. Ibig sabihin, kung totoo ang sinabi ni Totoy at ang nilalaman ng video, may mga tao sa hustisya mismo na posibleng nakikialam o sumasalo sa mga kasangkot. Napakasakit isipin kasi kung wala kang tiwala sa sistema, saan ka pa lalapit para sa hustisya? Sa ngayon, hindi pa raw nakikipag-ugnayan ang D O J sa Court of Appeals o Supreme Court tungkol dito. Patuloy pa raw nilang inaaral ang sitwasyon dahil napakabigat ng mga alegasyon. Pero malinaw na sinabi ni Secretary Remulla na ang mga kalaban dito ay hindi lang basta may pera. May mga connection din sila, may access sa pinakamagagaling na abogado at marunong gumamit ng media para sa sariling P R. Sa totoo lang, ramdam mo rin yan sa takbo ng mga balita. Kapag binantayan mo ang mga headlines at ang galawan sa social media, parang may mga campaign na gustong baguhin ang narrative. Sabi nga ni Secretary, kinakargahan nila lahat ng media. Ibig sabihin, may galawan na para pagtakpan o baligtarin ang usapan. Dito na rin lumitaw ang tinatawag na Alpha Group. Ayon sa mga report, ito ang grupo ng mga taong malalakas ang kapit at may impluensya sa iba't ibang sangay ng gobyerno. Kasama raw dito sina Atong Ang at Gretchen Barretto. Kung tutuusin, ang hirap ng malaman kung sino ba talaga ang nasa likod ng lahat. Sa dami ng pangalan na binanggit at sa lalim ng koneksyon, para kang nanonood ng pelikula, pero ang kaibahan, totoo to at buhay ng tao ang nakataya. Habang ang lahat ng ito'y nangyayari, si Atong Ang naman ay nagsampa na ng counter case. Ayon sa kanya, hindi raw patas ang panig ni alias Totoy at sinisiraan lang daw siya. Sa kabila ng lahat ng ingay at tensyon, hindi tumigil si Emil Sumangil sa kanyang trabaho. Kahit delikado, kahit may mga nagbabantang puwersa sa paligid, patuloy pa rin siyang nag-uulat ng totoo. Dahil sa tapang niyang yon, maraming netizens ang na-touch at agad siyang sinuportahan. Marami ang nag-post ng mensahe ng dasal, pangungumbinsi sa G M A na protektahan siya at panawagan sa gobyerno na kumilos. Isa nga sa mga lumabas ay ang art card ng People's Tonight na may nakasulat na Protect Emil Sumangil at all cost na mismong nirepost ni Emil. Doon na rin siya nagpasalamat sa Diyos at sa mga taong patuloy na nagdarasal para sa kanya. Caption pa niya, "Salamat mahal na Diyos Ama, in God we trust." Pero habang dumadami ang nagpapakita ng suporta para sa kanya, ay lumalaki rin ang pressure sa mismong media company na pinagtatrabahuhan ni Emil. Maraming netizens ang nagtatanong, Bakit parang si Emil lang ang nagdadala ng lahat ng bigat? Nasaan ang G M A para sa proteksyon niya? May nagsasabi pa na kung kumita ang network sa coverage na ito, sana ay siguruhin din nila ang kaligtasan ng reporter nilang nasa panganib ngayon. Totoo naman, kung isa kang empleyado na nalagay sa alanganin dahil sa trabahong ibinigay sa'yo, hindi ba dapat may suporta ka galing sa kumpanya mo? Hindi lang yan moral support kundi aktwal na proteksyon, legal na gabay, at malinaw na paninindigan sa likod mo. Kasi kung ikaw ang nagbuwis ng oras at ginhawa, hindi mo dapat harapin ang banta ng mag-isa. At habang umuusad ang mga usaping legal, mas lumalalim din ang takot ng marami na baka mauwi ito sa panibagong kaso ng pananahimik sa katotohanan, tulad ng nangyari kay Percy Lapid. Isa rin siyang mamamahayag na nagsalita ng totoo pero nauwi sa trahedya. Kaya ngayon, maraming natatakot na baka si Emil na ang sumunod. Ang tanong ngayon, ilang Emil pa ang kailangang manganib bago tayo seryosong kumilos? Ilang whistleblower pa ang kailangang pagtakpan bago natin buksan ang mata natin sa kung gaano kalala ang problema? Kaya habang may mga kagaya nina Emil Sumangil at alias Totoy na naglalakas loob magsalita, sana tayo rin bilang mga viewer at mamamayan ay huwag maging tahimik. Suportahan natin ang mga nagtatanggol sa katotohanan. Bantayan natin ang sistema. At higit sa lahat, manindigan tayo kapag may mali. Sa panahon ngayon, parang hindi na sapat ang magsabi lang ng totoo dahil kailangan mo pa ring lumaban para sa kaligtasan mo. Kaya saludo tayo sa mga kagaya ni Emil na hindi umatras kahit alam niyang delikado. Pero ikaw, kung ikaw ang nasa sitwasyon niya, kakayanin mo bang ipaglaban ang tama kahit na may kapalit ito? Sa tingin mo, ginagawa ba ng media at gobyerno ang tama para protektahan ang mga truth tellers? Drop your thoughts sa comment section below. At kung na-enjoy nyo ang ganitong klaseng usapan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Dahil sa channel na to, hindi lang balita ang hatid, kundi kwentong may kabuluhan.